Challenge accepted. Two-tone. Two-tone re-angle. Ayan, isang premium finish which is yung parang salamin at isang normal finish lang. Let's go! At may tropa nga tayong nag-send sa atin ng message, pinapagaya ito. Gusto niya raw gawin ko ito sa motor niya, sa pyesa niya. So, syempre, i-accept natin yung challenge. Kaya tara, umpisahan natin. Mag-degree muna ng normal na degree na tinatawag. Yung rough finish lang, no? Hindi pa yung premium finish na parang salamin. So, syempre, sa umpisa kailangan mo muna i-re-angle yan. Ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung talim na aking ginagamit sa pagdidegree. Dahil sobrang dami po nagtatanong nito sa akin, nagko-comment at nagme-message. So, hindi ko na lang sila ipa-flash dito sa video na ito. Sasabihin ko na lang sa inyo kung ano yung gamit. At sa dulo ng video na ito, papakita ko sa inyo kung saan ko nabibili, kung magkano. So, ito yung gamit kong talim mga boss. Ayan, ito yung pang rough finish lang. Yung walang itim sa dulo, yan, yung plain lang. Yung may itim naman sa dulo, ayan yung diamond insert na tinatawag. So diamond po yan, yung nasa dulo. Kaya napakakinis niyan kumain. As in, parang salamin. Papakita ko sa inyo kung saan ko ito binibili sa dulo ng video na ito. Kaya sa mga may mini lathe machine din o nagtotorno, mini lathe man o malaking lathe machine, eto po, para sa inyo ito. Baka sakaling ako'y makatulong. So padadaanan ko na siya ng diamond insert. Titirahin na natin para makita nyo na ibang-iba yung kain ng diamond sa ordinaryong talim lang. Ayan, i-re-angle ko po yan. Pakakainan natin yan na sobrang nipis lang, as in gabuhok lang. Tingnan nyo naman yung birutan tumatalsik ko. Parang alikabok lang. So ganun lang po kaliit yung kain yan para hindi magbago yung angle na nagawa na natin. So medyo kulang pa yung ating pakain. Pakakainan ko pa ng isa para perfect na perfect na yung challenge sa atin. At gagawin ko ito sa pyesa ng customer na nagre-request ng ating tropa. Para naman siya ay aking mapagbigyan sa kanyang munting kahilingan na yan. So inaccept ko yung challenge niya. Kaya eto, para sa ito boss, itong proseso na ito. So wala naman halos pinagkaiba, no? Binaliktad ko lang yung talim para makuha natin yung ganitong klaseng finish. So ayan, tapos na. Papakita ko sa inyo ng malapitan yung finish process. Ayan o. Oh.
Isang rough finish at isang premium finish. O, di ba? Maganda nga naman tingnan. Mabisang tingnan kapag ka ganito yung degree. O, baka sakali, ganito na rin ang gawin ko dito sa shop. Depende. So, ito po yung aking talim na ginagamit. Papakita ko sa inyo at kung saan ko nabibili. Ayan. Diamond po yung dulo niyan. Yung may kulay itim. Yung kabila naman ay ordinary lang yung kanyang kain. P C D yung aking ginagamit, pang alloy. Kasi yung C B N alam ko pare yan sa mga hard metal, no? Sa mga matitigas na bakal. P C D sa mga alloy parts. Dito ko po siya nabibili sa Shopee. Ito mismo yung seller at nandito na rin yung iba't ibang sukat ng diamond insert. Kung bibili kayo, isabay nyo na rin yung tool holder para magamit nyo siya ng maayos. Piliin nyo na lang yung eksaktong magkaparehas para pag bumili kayo, ang timano pagdating ay magagamit nyo na. No? Hindi na kayo maghahanap kung saan nyo pwedeng ilagay yung insert na yan. Ilalagay ko yung link ng Shopee dito sa comment.